Ano? O, bakit? Bakit nga ka? Ha?
Ang laki ng inggit ko dyan. Ah!
Ops?
Ang laki ng inggit ko sa kanila.
Ops?
Ang laki.
Ops? Ops?
Ah!
Ops? Ano to?
Ayan.
Ano to?
Ah! Ugat!
Ha?
Ugat!
O, papapasokin ko dito mo.
Ay, hindi. Hindi ako makahinga.
O. O.
Hindi ako makahinga.
Eto na siya, oh.
Ah!
O.
Ayoko na. Ayoko na.
O.
Sawa na. Hindi na, hindi na uulit.
Ha? Eto na, oh.
Hindi na uulit. Hindi na. Sorry, Kurt. Kurt! Ayoko na!
Ayan na, oh.
Kurt! Aray ko!
Ano ibig sabihin nito?
Tuluyan mo yan.
Ayoko! Tutuluyan mo ako!
Ha?
Tuluyan mo.
Sorry!
Paulit-ulit mo nang ginagawa
Oh.
Aray ko!
to.
Pati yung kapatid niya, dinamay ko!
Oh. Oh.
Pati yung kapatid niya, dinamay ko din!
Ayan na, oh. Ayan na.
Susunod na yun dapat eh! Susunod na!
Oh, ito, oh.
Ayoko na!
Ito na, oh.
Hindi! Aray
Oh,
Tuloy mo yan.
ko!
tanggalin mo lahat.
Hindi! Tatanggalin ko na pati, pati kay Jamie, meron din ako nilagay!
Ngayon na. Bilisan mo. Ayan na, oh.
Tanggalin mo.
Same sila ng first policy yan!
Ayan na, oh.
Ah! Ayoko na!
Bilisan mo, tanggalin mo.
Ayoko na!
Tanggalin mo, ngayon na.
Ayoko na!
Tanggalin mo yung sa mukha.
Ah!
Ayan na, bilisan mo.
Aray ko, tagal na. Tagal na yan! Tagal na! Aray ko! Aray ko!
Upo maayos.
Ayoko na!
Upo maayos.
Ayoko na!
Bili. Baba ang paa.
Ang init ko! Mainit ako! Ano yan si Jean?
Oh.
Pinag-away-away ko yung mga upline nila!
Oh.
Ayan! Ayoko na!
Ayan na.
Ayoko na yung apoy! Ayoko na yung apoy! Ayoko na yung apoy!
Oh.
Titigilan ko na sila! Wag na! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray! Aray ko! Init sobra na!
Ah?
God!
Tanggalin mo na.
Sobra na! Tatanggalin ko na!
Tanggal.
Nalagay ako na yan!
Hugot.
Lahat sila! Lahat sila!
Hugot.
Lahat sila!
Uulit pa yan.
Hugot.
Ayoko na!
Hindi niya talaga kami tinatantanan.
Hindi na ako ulit! Ayoko na!
Hindi na ako papayag this time.
Kamay mo.
God! Tulungan mo ko! Patawarin mo ako! Aray ko! Ang init na!
Tanggalin mo yung kapangyarihan niya.
Ang init na!
Sa te, dito.
Tatanggalin ko na!
Ganun.
Ayoko na ng kapangyarihan ko! Ah! Aray ko! Sakit! Hindi ako makahinga. Hindi ako makahinga.
Ganun. Ganon. Ganon. Ganon.
Aray ko! Ang sakit! Diyos ko, aray.
Ah, hindi pa siya pinahihintulutan. Hindi pa.
Sakit. Ang sakit na si Ate. Kawawa si Ate.
Ha?
Kawawa si Ate.
Sino yun?
Anak ko.
Wala akong pakialam.
Ah, sorry,
Ha?
Pang ilang beses mo na tong ginagawa sa amin.
Lord. Ayoko na talaga.
Tanggal!
Hindi ako magtatago. Bye!
Aray ko!
Pahirapan mo yan.
Tanggal!
Ay, ay!
Tanggal!
Pahirapan mo yan.
Ay, aray na! Aray ko! Hindi ko kayo!
Meron pa, oh! Meron pa!
Ah! Aray ko! Diyos ko!
Tanggalin mo! Magiging maayos na yung mukha ni Kurt. Tanggalin mo ngayon na!
Oh! Ayoko na!
Ngayon, tanggalin mo, bilisan mo!
Ayoko na ng ganito!
Nahanap niya na kasi yung nahanap niya na nawawala yung sa lola niya.
Ang sakit-sakit na, Kurt!
Nasaan na? Nasa lola niya.
Sorry na, Kurt! Sorry sa mama mo! Ah! Aray ko!
Bilis!
Ano yung iaabot mo sa akin nung nakaraan?
Aray ko!
Na pulang ano?
Lason yan, lason! Aray!
Bilis!
Ah! Aray ko! Sakit na talaga! Ayoko na!
Oh, wag mo kanta dyan!
Sawa na ako! Aray ko!
Umayos ka.
Ina mo! Aray ko! Tangina mo ka!
Ano minumura ba ako?
Oo! Tangina mo!
Pagkain.
Aray!
Saan mo pinadaan?
Oh, oh,
Saan mo pinadaan to?
Sa ugat nyo! Sa bahay nyo!
Ano? Paano?
Ang dami kong nilagay!
oh.
Ang sakit na, te!
Paano?
Ah! Aray ko!
Hindi pwede.
Aray ko! Hirap na po.
Ha?
Nakakapag...
Hindi, humingi.
Ah!
Kailangan mo mata- magtanda eh.
Ah! Aray!
Ilang beses mo na kaming tinitira eh.
Aray ko!
Gigigil ako. Napakasama ng ugali mo.
Hindi ko na kaya. Ayoko na.
Hindi!
Ah! Aray, aray ko. Ah!
Nahuli ka na naman. Hindi ka. Wala na siya, te.
Sino ka?
JB.
Siya na naman, B.